Kita mo kung gaano kalakas? <laughs> Ito si Jamie, sobrang takaw sa feeds eh. Okay, so good morning guys. Today is Thursday. So November 14, 2024. Ayan guys. Good for 2 days na natin to. Gusto ko lang share, no? So meron tayong reserbang kumpay para bukas. Madre cacao tsaka ipil-ipil, ano? So nakapaglinis na rin kami dito ng aking asawa sa ating kambingan. So pakita ko lang sa inyo guys. But still naglilinis pa rin siya. Ayan yung aking asawa, no? So ayaw kasi niya na madumi talaga. So yan. Kasi kailangan bago mag-ulan, masunog na namin yung mga tangkay na madre cacao at ipil-ipil kasi naiimbak siya. Maaaring pamahayan ng ano, ng tawag dito, ahas, sawa o kobra. Ako, delikado 'yon. So yan yung aking asawa, napakasipag. Kinakain na minsan yung alikabok. <laughs> Okay. So yan, pakita ko lang sa inyo yung ating alaga ulit. So paulit-ulit lang, kaunti lang na kasi sila eh. No? Wala pa rin naman tayong binibreed for now. So ngayon, tambak yan, ipil-ipil. Yan. Yung ating full blood dito, si Alaska. Yan, no? Jumbo na talaga. Si Red Velvet. Ayan, oh, parang di siya ano. Parang di nanganak. Yan, oh, nagsisimula na guys kumain si ano, si Brew. 15 days old na siya. So tuturukan natin siya ngayon ng ano, iron at saka B complex ulit. And then next niya na is sa katapusan. Okay. So, hi Red Velvet. Okay. So within 2 months, after 2.5 months, pwede ka na ulit i-breed. Ayan. So, ayan, daming ipil-ipil. Yung tira ko pambukas, actually kulang yon. Pero I'm sure, sa daming ito is may matitira dito. Yun nasa pinakaloob. Ayan lang. Ito si Ruby. Diba?
Magsasawa. Baka alas 12 ayaw na niyang kumain. Magpapahinga na yung mga yan. Kain na ulit yan eh mga alas 2. Sila tayo. Ito talaga naman si Kuko Cream oh. Ito bully kasi ito masyado si Jamie eh. Bully masyado. Pinutulan ko siya guys ang buntot. Hindi ko type yung buntot niya eh. Pangit eh. So, pinutol ko. Tinirim ko lang ng konti. Oh, tangkad na ni ano, ni bro. Oh, sige, tuturukan natin yan mamaya. So, daily tayo nagbibigay ng ano, no? Tiki-tiki sa kanya. Hanggang 1 month lang. Okay. So, si ano pala, si Red Velvet, bibigyan din natin siya ng DCM. Konti na lang DCM natin, no? So, makaka-order ulit tayo nito. So, iron muna. Tsaka B-complex. Ito guys, ang purpose na ito is stopper. Ano? Kasi ito, ilapit mo, mami. Although ito, 1cc siya. Pero, may chance na umabot yan sa buto ng bisinong kambing, no? So, ito yung takip niya. Since disposable naman siya, pwede natin siyang gawing stopper, no? Tatansyahin lang natin kung gaano kahaba. So, kung ganyan kahaba yung 1cc, lagyan natin ng stopper. Yan. Ganyan lang kahaba yung tutusok sa kanya. So, in these tricks, maiiwasan natin na maabot yung buto ng kambing. Okay, so after ng iron, B-complex. Ito yung ibang alaga natin. Okay. Yan. Ewan ko pa lang naman kung hindi yan boost yung energy niyan. Wait lang. Days old. 15 days old.
Malakas na. Sa likod ko pa talaga tumae. Brew, 15 days old. Napakalaki. Napakalaki ni Brew. Hindi na magkaintindihan si Alaska doon. 5 ml guys, DCM. Tara.
Wait. Game.
Okay, so pag sa ganitong malalaki, hindi kasi tayo professional pa pagturok sa leeg eh, no? So, sa pigi pa rin tayo tuturok. So pag ganito kalalaki, tinatali natin. Kita mo kung gaano kalakas? Very good, very good, very good.
Alright.
Okay.
Sana po ay nagustuhan nyo ang aking munting video. At tuloy-tuloy lang po tayo sa ating pangarap. Basta lagi nyo tatandaan, consistent lang po tayo, no? Kung tayo ay magkakambing, kailangan para ma-achieve natin yung magandang resulta sa ating mga alaga, kailangan is may sipag, may tender love and care po, no? Kasi mahirap, napakahirap maghanap ng ano na mapapagkatiwalaan lalo na sa kambing, kasi kung hindi yan sarili mong kambing, meron talagang tao na walang pakialam, no? Basta sumahod lang sila, papakain lang, ganun. So iba yung ikaw talaga mismo nag-aalaga. Okay? So ang tanging payo ko lang is consistent, bigyan ng oras, tender love and care lang para maging successful po ang ating pag-goat farming. Okay? So yun lang guys, at maraming salamat po. Happy goat farming guys!